Alam nyo guys, matu- natutuwa talaga ako eh. Masaya talaga ako na maraming na i-inspire dun sa mga video natin, no? <clears throat> But actually, ah, uh, gusto ko lang talagang i-share sa inyo yung mga experiences ko. Dahil, syempre, ito yung, ito kasi yung problema natin minsan, nai-inspire lang tayo sa kwento ng iba. Eh, paano naman tayo? 'Di ba? Ako kasi dati nagsisimula ako dun sa ano eh, sa nakaka, nakakatuwa siya, ganito siya, gan, meron siya nito, naabot niya to. Eh paano naman ako? 'Di ba? <laughs> Paano ka naman? So, bigyan ko kayo ng isang sekreto kung paano to, paano somehow eh nagbago yung buhay natin. Alam nyo, unang-unang nangyari lang naman talaga sa akin nung bata ako. Nung, di pala bata, nung binata ako. Meron lang isang tao talaga na nag-inspire sa akin. May isang tao lang talaga na nagtiyaga sa akin. Kasi tayo kasi, number one na problema natin, humihingi, humahanap o humihingi tayo ng approval sa ibang tao. Yan, number one problema natin yan. Masyado tayong people pleaser. Tama, di ba? So, lagi natin iniisip yung iisipin nila, ganito, ganyan, mukha akong ganito, pagka ginawa ko to, gagawin ko ba to, baka isipin nila ganito. Alam niyo yun, mas mahalaga pa sa inyo yung iisipin ng ibang tao. Di ba? <laughs> Eh, paano kung kunyari, sabi ko nga dun sa, sabi ko nga dun sa pastora namin, paano na lang kaya kung si Pastor Jam, hindi ko nakilala. No, hindi pa nagpapastor si Pastor Jam noon, noong time na yun. Kuya Jam pa lang tawag namin sa kanya. Nung time kasi na yun, ah, uh, syempre mahirap ka. Pag, normally, pag mahirap ang isang tao, mababa ang tingin sa sarili. Yung hindi ka matalino, no, mababa, mababa tingin mo sa sarili mo, hindi ka matalino, hindi ka magaling, di ba? So, ang number one na number one na kaaway ko nun, sarili ko. Kasi mababa tingin ko sa sarili ko nun. Marami akong uh, marami akong limitation nun na hindi ko yan kayang gawin. Ayoko yan subukan, hindi ko kaya yan. Yun. Tapos itong tao na to, si Pastor Jam nga, no? Yung mentor namin. Siya yung nag-push sa akin. Siya yung nag-push sa akin na Na kaya mo yan. One day, magiging maayos buhay mo. One day, ganun, makakabili ka din yan. One day, ganito. Alam mo yun, parang pinrogram niya ng bago yung isip ko. Kasi number one pala, yung isip pala natin, dahil sa nakakalakihan na natin ng hindi natin to kaya, no? Nakakalakihan na natin na ito lang yung meron ka. Nakakalakihan na natin yung mga sinasabi ng tao na B O B O ka, na ganito ka, na mahina ka, na wala kang kwenta. Di ba? Yan, nakakalakihan natin yan eh. So ngayon, unti-unti na natin pinapaniwalaan yung mga statement na ganun. No, hanggang nakakalakihan mo na nga, makakatandaan mo na. At hindi ka na magbabago kasi nga, yung the same na ambience o the same na lugar, same na mga tao na kasama mo, yun pa din yung kasama mo. So, isang tao lang ang kailangan mo actually para mag-encourage sa'yo. Kung wala ka namang tao na mag-i-encourage sa'yo, bakit hindi mo subukan na i-encourage yung sarili mo? Di ba? Eh ako kasi mahinang nilalang talaga ako, kaya kailangan ko talaga ng isang <laughs> tao na mag-i-encourage sa akin. Kaya napakahalaga talaga na sasamahan mo yung mga tamang tao. Kasi kung ako, sumama lang ako doon sa mga katropa babes ko noon na kainuman ko noon, nakabarkadahan ko noon, nakasama ko makipag-away sa kalsada noon, na ako. Sabi ko nga, baka kahit, baka kahit sabi ko, kahit na uh, simpleng trabaho lang, baka wala ako. <laughs> Di ba? So isang tao lang nag-inspire sa akin, kaya mo yan. No? Dinala niya ako sa first time pumunta ng Greenbelt no, naalala ko. Dinala niya ako sa Greenbelt. Tapos nagpunta kami ng Green Hills. No? Sa Makati kami, tapos nagpunta kami Ortigas, bumili kami cellphone. No? Nakakalabas naman ako noon, kaso sa Manila lang, gawin Tondo. So bus lang ang sinasakyan ko noon. Tapos, imagine, masakay ka ng bus, nasusuka ka pa. <laughs> Naalala ko nga nung first time, first time ko makapasok ng unang-unang seven eleven sa Baliwag, mga kaibigan. First time ko makapasok ng seven eleven, amaze na amaze ako. Alam nyo bakit? Ba- ba't di ko ma-amaze eh? Ang alam ko lang, sari-sari store lang sa amin, doon sa may kanto kila Ate Lina. <laughs> Di ba? So from there, doon ako sin- doon ako nagsimula na magbago ng isip na kaya ko to. Kaya kong gumaling sa English, no? Gusto niyo ba ano? Gusto niyo ba try? <laughs> Ano rin niyo lang yung mga ilang video ko diyan sa YouTube na may kausap akong foreigner. Hindi naman tayo ganun kagaling pero kaya na natin makipagsabayan sa kanila. Magkakaintindihan na tayo. <laughs> Oo, oh, naalala ko nga nun, grabe, sobrang, isipin nyo, ang ano ko lang nun, ang ginagawa ko lang nun sa buhay ko. Wala lang, tambay, no? Tambay, mamimingwit. Eh, yung ginagawa ko dati nung binata ka. Mamimingwit sa ilog. Ngayon kasi iba na eh, ibang-iba na ngayon eh. Ito yung ngayon ako, mag-isa ako dito sa, sa kotse. Kotse lang dala natin ngayon, hindi natin dala Xpander, pahinga muna natin. Papunta ako ng Tarlac. Meron kami mentoring sa Tarlac every Monday. So, sobrang halaga nito. Piliin mo yung mga papakinggan mo. Piliin mo yung mga sasamahan mo. Kasi, kung yung tao, eto, eto, maging ano kayo dito, maging maingat kayo. Malalaman mo na maling tao ang kasama mo pag sinabi sa'yo ng tao na yon na okay lang mambabae. Okay lang mambabae. Maling tao yan. Maling barkada yan. Believe me. Pag sina-, inaaya ka niyan sa kabuguhan, pag sinasama ka niyan sa kalokohan, maling tao yan, promise. O baka maling tao ka din sa ibang tao. <laughs> Dahil ikaw ay nag-aaya ng ganon. O, di ba? Kung gusto mo ng pagbabago sa buhay mo, simulan mo doon. Sumama ka doon sa mga tao na nai-inspire ka. Sumama ka doon sa mga tao na mag-i-encourage sa'yo. Magko-correct. Yun yung pinakamahalaga eh. Hindi lang mag-i-encourage, yung magko-correct sa'yo. No? Sarap kasama ng mga ganun tao. Yung may nakita sila sa'yo na ganito, tapos ikaw, dahil ikaw gusto mong mat- matuto, gusto mong magkaroon ng development sa sarili mo, makikinig ka talaga kahit masakit. Di ba? Yun yung mga masarap na kasama na tao. Oh, di ba? Oh, nai-inspire kayo dun sa mga video na kinikwento ko, yung mga sineshare ko sa inyo, yung mga ina-upload natin. Simulan mo din sa'yo, sa sarili mo. Learn to dream high. Learn to not to respond sa mga negatibong mga tao sa paligid mo. Matutunan natin na piliin yung mga papakinggan natin. Yun. Mga basic lang yun. Mga basic na hindi mo kaagad kailangan ng malaking changes. Magsimula ka sa sarili mo. Ayun, sarap kagabi nga, sa Starbucks kami. Sinasabi ni Pastor kagabi, grabe, sobrang tindi. Grabe. Talaga namang magbabago ng tuluyan yung isip ko. <laughs> Di ba? Kasi Alam nyo, sobrang bilis lang natin tumanda. Apat na anak ko. Eh, bata pa lang naman ako, puti na buhok. Kaya di ko pwede sabihin na puti na buhok ko. Nagkukulay na lang ako. <laughs> So, pero ang bilis, ang bilis natin tumanda. Ang bilis, ang bilis ng panahon. Imagine, ang lalaki ng anak ko. Dati mga baby lang. Ngayon, may mga dalaga na ako. So, huwag tayo magpalit. Huwag sanang dumating yung time na yung edad lang natin ang tumanda, pero di talaga tayo tumanda. Di talaga tayo nag-mature. Matanda ka na, sugalero ka pa din. Sugalera ka pa din. Matanda ka na, manginginom ka pa din. Matanda ka na, ganito ka pa din. Matanda ka na, alam mo yun? Wala tayong ano, wala tayong pinagkatandaan. Okay na, dinaanan mo na yun dati. Okay na yun. Stop na. Turuan natin sarili natin na alagaan sarili natin. Dati mahilig ako sa baboy. Tinuruan ko yung sarili ko na magbago ng lifestyle sa pagkain. No, mas, mas gusto ko na ngayon ng isda. Pinaniwala ko ng sarili ko na gusto ko talaga ng isda ngayon. Ng gulay. Yan. Di ako kumakain gulay dati. Ngayon kumakain na akong gulay. Bakit? Kasi tumatanda tayo eh. Di ba? Lahat, tayo naman din kasi may kasalanan sa mga nangyayari sa buhay natin. So, kailangan talaga magkaroon ng development. Magkaroon talaga tayo ng pagbabago ng isip. Pag, baguhin natin isip natin. Baguhin natin kung paano tayo mag-isip. Sobrang halaga nun. Sobrang halaga na ikaw mismo makakadiscover kung paano ka mag-isip. Sabi ko nga, lalo na sa mga dati ko pang mga video, hindi natin kaya talaga magbago mag-isa. No, kahit naman din talaga i-surrounds natin yung sarili natin sa sa mga mabubuting mga tao, mga tao na mag-encourage sa atin. Hindi talaga, mahirap talaga magbago. Kaya natin magbago, pero mahirap. Mahirap magbago. So, the only way para talaga meron kang katulong magbago, alam mo kung ano, no? Is to let God na pumasok sa buhay natin, si Jesus Christ, para baguhin niya yung buhay natin. Surrender natin yung buhay natin sa Kanya. Accept natin siya as Lord and Savior because He is the only way to the Father. Sabi niya sa sabi niya sa Bible, I am the way, the truth, and the light. No one comes to the Father except through me. Wala talaga makakapunta sa, sa Ama, sa langit, kundi sa pamamagitan ni Jesus Christ. So kung wala ka pang personal uh, relationship kay Lord, at gusto mo magbago yung buhay mo sa pamilya, sa relationship sa ibang tao, sa finances, gusto mo talaga magbago yung buhay mo, lahat, kailangan mo talagang isurrender yung buhay mo kay Jesus.
Tanggapin mo siya bilang Lord and Savior. Ibig sabihin ng Lord, siya yung masusunod sa buhay mo. Siya na yung driver, siya na yung bahala sa'yo. Siya na yung, siya na yung masusunod. Savior kasi bakit? Kasi kailangan natin ng Savior. Because for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. So, lahat tayo talaga papunta sa kapahamakan. Papunta talaga tayo sa kung saan belong si Satan. Doon talaga tayo papunta lahat. But when Jesus Christ died on the cross, nagkaroon ng palitan doon. Nagkaroon ng chance yung human being na magbago. Nagkaroon ng chance tayong mga tao na na pwede tayong mapunta ng langit. No? Kasi makasalanan tayo eh. Hindi tayo pwede doon kasi makasalanan tayo eh. Hindi tayo pwede sa langit. Ito yun. Yun yung sabi sa Bible. But when Jesus Christ, uh, Jesus Christ died on the cross, nagkaroon na tayo ng chance, no? Because He loves us. Yun nga sabi ni sabi ng John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Yun nga si Jesus Christ. That whosoever believe in Him shall not perish but have eternal life. So kailangan natin si Jesus Christ. Gusto mo ng pagbabago, magulo buhay niyo ng pamilya mo, magulo yung finances mo, magulo yung relationship mo sa, sa, sa lahat ng aspect ng buhay mo. Surrender your life to Jesus. Yun lang. Accept Jesus as your Lord and Savior. So kung hindi mo maintindihan, pwede mo ako i-P M. Para dyan. Ang masasabi ko lang, ako tinikman ko na halos lahat. Di naman sobrang lahat kasi iba talaga di ko naman talaga natikman. Pero halos lahat natikman ko na. Bisyo, no? Pambababae, <laughs> sugal, alak, drugs. Ako, lahat. Hindi naman lahat talaga. Halos lahat. Lahat ng yan, napaka walang kwenta. So, kung papipiliin ako ngayon sa buhay na meron ako dati, sa buhay ko ngayon, mas masarap yung buhay ko ngayon. Sobrang sarap nung sinurrender ko yung buhay ko kay Jesus Christ. Nag-umayos. Natuto ako magpatawad, natuto ako magmahal, natuto, natuto akong umintindi. Dami ako natutunan, madaming nagbago. Kami nung asawa ko, sabi ko nga sa inyo, na, kung pag-uusapan natin ngayon dito sa video na to yung lahat, ay naku, kulang tong isang buong araw na to. <laughs> Pero, maniwala man kayo sa akin sa hindi. Masarap uminom. Yes! Totoo yun. Masarap mag-inom kasi ang, <laughs> hindi naman yung inuman ang gusto natin eh. Yung kwentuhan habang nagiinuman. Tama, di ba? Sa mga umiinom. Di ba? Sigarilyo. Ba't ka ba natuto magsigarilyo? Kaya lang matuto magsigarilyo nun. Gusto ko lang naman talagang magyosi kasi astig. Kaya lang naman ako nagpatato kasi akala ko mas pogi ka, mas astig ka. Di na.
Alam mo yun? Yung gusto mong express yung something, di ba? Parang, pero ang totohanan nun, na na-influensyahan ka lang ng mga nakikita mo, mga naririnig mo, mga kabarkada mo, di ba? At ngayon, dami kong tattoo. Kala ko mas pogi, mas astig. Hindi naman pala totoo. <laughs> Alam mo yun? Pagka kasi nakakarating na sa liwanag, pumunta, dum, uh, nakarating na sa liwanag yung buhay mo, nasa spotlight ka, makikita mo eh, eh, mali pala tong desisyon ko na to. Akala ko tama to, di ba? Akala ko tama na tumitikim ng ibang putahe. Hindi pala, di ba? Pero may chance ba? May chance ba? Hindi pa naman huli ang lahat. Hindi naman dahil nag-adik ka, hindi naman dahil ginawa mo to, hindi naman dahil akala mo patapon na buhay mo. Hindi. Mahal ka ni Lord. Yun yung number one. Mahal na mahal ka ni Jesus Christ. Kaya nga siya namatay sa krus. No, binibigyan niya tayo ng chance lahat ngayon na magsisi sa ating mga kasalanan at isurrender yung buhay natin sa Kanya. Yun lang. Di ba? Oh, di ba? Tapos aayos yung buhay mo. Di ba? Di ba masarap yung aayos yung buhay mo? Yung asawa mo na gusto kang hiwalayan, di ka nahihiwalayan. Oh, di ba? Yung dating paggising mo pa lang, gusto mo naman manigarilyo habang nagkakape. Di ba? Pagka nasa C R, mag-yosi ka. Di ba? Pagka-stress ka. Pero to, hindi. Unti-unti mo sinisira yung baga mo. Di ba? Makakalaya ka sa mga yun, ayaw mo pa ba? Oh. Ano? Di ba maganda yung offer ni Lord? Ayusin niya yung pamilya mo, ayusin niya yung finances mo, ayusin niya lahat sa'yo, di ba? Ay, nako. Minsan, ano na lang talaga tayo, eng-eng na lang talaga tayo dahil pinapaniwala natin, natin yung sarili natin na mas masarap yung buhay natin ngayon. Nawa, eh, hindi, kilala ko naman si Lord, nagpe-pray naman ako. Maraming tumatawag kay Lord, sabi sa Bible, maraming tumatawag sa akin na Ama, Ama. Pero ang totoo, di ko sila kilala. Ayun ang masakit. So, tingnan natin sarili natin. Mag-ano tayo, reflect tayo. Totoo ba? Totoo ba na tinatawag ko si Lord? Di ba? Totoo bang may relationship ako sa Kanya? Di ba? It is not religion. It is our relationship to Jesus. May totoong relationship ka ba? Kasi malalaman mo lang na meron kang totoong relationship sa Panginoon pag nakita mo na umayos yung buhay mo. Hindi lang financially, spiritually, emotionally, sa family, sa lahat ng aspect. Inaayos niya unti-unti. Hindi mabilis, may proseso, pero nagbabago ka. Yun. Dun mo pwedeng sabihin talaga na meron kang relationship kay Lord.
Diba? So medyo mahaba na tong video ko. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng usapan, eh pwede mo akong i-message. Message mo lang ako, no? Especially dun sa mga malapit sa amin, Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Candaba, Baliwag, San Rafael, Pulilan, Plaridel, no? You can message me anytime. At lagi naman ako sumasagot sa aking page. So God bless everyone! That's it for today's video. Bye-bye.